Hello! Magluluto tayo ng adobong tilapia. So, ayan, sa ilalim ang talong. Guys, ganyan lang. Meron tayong luya, pampaalis ng lansa. Ang gusto ko dito may kamatis and sibuyas. Ayan. And tapos, inasin na natin yan kanina. Soy sauce, sesame oil, konti lang. Olive oil, extra virgin olive oil. Ayan, para healthy siya, guys. Inta, ating pampalasa. Ang ating mahiwagang suka. Pero mas masarap kapag natural lang suka, guys. So, ayan. Yum! And of course, tatakpan na natin siya. Ganun lang kadali ang ating adobo. Yan, iluto na natin. So, ayan, kumukulo na ang ating adobo. Tingnan na. Paghalo nito ay iaangat lang siya. Iaangat lang natin ang kaldero.
Naglagay din ako ng konting asukal at syempre sobrang sarap niya kaya napadami ang kain ko.